Okay, so ngayon naman i-connect natin yung ating na-create na account sa ating MetaTrader 5. First of all, mag-login muna tayo sa ating Lite Finance account. Okay, then hover your mouse dito sa merong menu or yung tatlong guhit sa upper left. And then makikita natin dito mga boss itong MetaTrader na section. From here, makikita nyo iba't ibang account. Pwede kasi kayo mag-open ng maraming account, no? Pwedeng cent account, standard account. I prefer to open MT5 Classic. And then leverage natin ng to 500 USD of course, then open trading. So kakailanganin lang natin dito yung tatlong mahalagang informasyon. Need lang natin yung server login, yung server, and then yung password. Ito ha, tandaan nyo to sa may trader's password, no? Ayan yung pinakamahalaga. I-edit niyo to mga boss. Kailangan mapindot yung edit. So lagay lang kayo dyan ng kahit na no, na may characters like isang capital letter. Lagyan nyo ng number, then character, number sign, and then repeat nyo lang yon para siguradong tama. Huwag kayong mag-alala kung magkamali kayo, pwede nyo pang ulitin yan. Hindi kayo hihingan ng previous password. Once okay na yung tatlo na yan, pumunta na kagad kayo sa MetaTrader. Ito, copy paste ko dahil tamad ako. <laughs> Okay, server, no, Lite Finance, MT5 Live. So dapat sakto yan, ano, pati yung mga capital letters, small letter. Maganda kung sakto. Yan sa ilalim nakalagay server. Oh. And then password, kung ano yung password na inedit ninyo, no? And then press OK. After that, mga boss, ang palatandaan na successfully login na kayo is makikita ninyo yung meron ng trade sa ilalim na tab. And then meron ng balance, no? Or kung may balance na yung inyong account, dapat may balance, no? Hindi tayo makapag-trade pag walang balance, no? So ibig sabihin, pag ganyan, successfully connected na ang inyong account sa MetaTrader 5. Kaya natin pinili si MetaTrader 5 dahil meron siyang mga special option like yung close all. Okay, punta naman tayo sa Vantage Broker. Okay, una sa lahat, login muna kayo syempre sa vantagemarkets.com. Once makalogin na kayo, meron diyang nakalagay na account. Click nyo tong live account. Okay, so kailangan ninyo tatlo pa rin: account, and then yung server. Ito yung server. And then yung password. Again, punta tayo ng MetaTrader apps. Okay, log into trade account. Copy paste. And then yung server. Yan. And then password. O, paano malaman kung successful, Kuya Dhidz? Again, lilitaw dito sa may trade tab. No, dapat lilitaw yan. Okay, again, paano ma-sure kung talagang meron ng fund? So, ito, lumitaw yung balance ko. So, ganun lang kadali mag-connect ng Vantage to MetaTrader 5.